Good morning, guys. Nice shopping. <laughs> Hello, guys. Good morning, guys. Nice shopping. Billy, anak. Billy. Nak, nak ni mama. Ali, ali, ali. Bibi. Ali. Mama. mamang ay morning ay morning ay morning Napasya na po siya ming ming na mamang oh. na o na bibi ming ming o oh. na na bibi o oh, na mga ming ming o mingming ka ming ming dad to na ming ming na ming ming, ming, -ming oh. hello yay what is that de chargers ah batiris ah unboxing na naghubo. <laughs> Uy. Uy. huwag, huwag, Munak huwag, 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 Muna siya guys, ang ang nga tisoy. <laughs> ayaw, ayaw. Hay hindi mo ni. Hi Ming Ming. Hi. Hi Ming Ming. tapay pa Ming Ming gamay sa ubos un tolak Hi Ming Ming. Kiting. Kiting. Kiti, kiting. Kiting kiting. Ting ting. Oi, morning baby, morning baby.

ba ba nagplay ang Ming Ming Ling Ming Ming lab lab na mama play play na sleeper na sa taas na sleeper sa bahay na sleeper ting, ting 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 give mama give agoy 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 give mama give lang mama give no no agoy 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 Give mama, give mama, give mama, give. Give lang mama. ari ari Give lang mama, give lang. No, no lang. ayo ayo ay, ay. Give lang mama, give lang mama, give. Give lang mama, no, no lang. Kuting, kuting. Kuting, kuting. Kos, kos, gitara. Libut, libut sa balay ni mama. Kuting, kuting. Kos, kos, gitara. Libut, libut sa balay ni Ray Ray Undago.

Rek, rek, what is that? No, no, Shush, shush, shush. Ting, ting, Malaysia Si Ting, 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 mama. Ting, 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 mama, ni ting, -ting. ting, -ting aku, Hi pai, mama, ting ting. Agoy, okay, agoy. Okay. Bihib lang, bihib. Aduh, aduh. Ting ting, mama. Shopping manalab. lab? Order mana ni? Papang labo shopping. Oh, Nang shopping na shopping. Shopping na shopping. shopping, not shopping. <laughs> What is this thing? What is that thing? Huh? Is that? Slip kerja sa trapo Huh? Bibi. Uy. Bibi, mama. Ting, ting. Ting, ting na, mamang na. Para ni Dia, guys. Dia. Para sa solar, guys. Para sa solar. Papi, lay price ani pa. 6.45? 35. 6.35? Right. Asan naman nagipalit? Siyap eh? Ting! Ting! Dala lang. Play, oh. play sila oh. Play sila oh. Sa likod sa kuna oh. Ting! Ting! Cute kaya silang duha. nag, nag play, play. Ano na siya guys oh. Ano siya tawag? Ano pa? Battery charger battery charger para sa solar para sa battery para sa battery from solar I Like putong solar ang solar mo tagay photo ko rin dito ayon sa battery ano na siya guys 600 35. In 635. in case na wala ano guys ang sige na pa in case wala ay like warranty na solar guys muna ang solar guys did you see the solar guys nah. kena siya guys so tak nak gandar giputol mana niya guys diha mana niya gibutang over there mm, yang gi innovate guys na from solar mag until morning mo na yung i place ang mong fish fish mong isda isda og ga mong kuan mo na nga siya nga na pa isa guys sa part 2 guys so, in case na walay kuryente guys nami kuryente guys pero kana siya pa charge na siya sa battery from kuryente. Mm. Ah, Naingon ng Shopee, nag-advertise na. Diya. Kaya di naman siya makakarga sa solar sa kuan. Pila kita katuwing ng solar pa? Full man dito na niya. Pa? Pila ah. kita katuwing ng solar? Two years ago. Two years ago. Two years. Two years na ng solar. 2 years may nag-solar. Karoon kayo namin may quarantine, nag-innovate na sa siyang ang battery, di na mag-charge sa solar, kay hinay kayo ang one, kay sige, ulan guys. So, dira niya guys, palit siya charger sa koryente padulong sa solar, ay solar, sa battery. And then, para maka solar, separate ang switch on sa solar guys. Na, separate. Separate siya sa gawas po na solar na sa gawas on kaya palong kani guys sa kuryente ni guys sa kuryente ni kani nga switch sa solar kani sa kuryente innovation of my husband ayan solar system ayan. pag wala may kuryente guys kanang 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 walay kuryente Bye guys. Bye pa. Bye. Thank you for watching. Thank you for watching. Tiada kaya apa? Tiada orang nak charge ni siapa? Lokat nak charge ya? Tuh pin six, tuh pin seven. Ada yang ikabisihan guys. Bye bye guys. Dao ini Bye guys. See you tomorrow. See you tomorrow. Ako mga Mingming -ming na nasa sulod guys. O nagplay nag-play play. Mingming. -ming. Muna siya si... Muna siya si... Dipsy. Yung mga babies. O si Kitingting. Hmm. Kana anak na siya ni Tinky Winky. Kana siya si Dipsy. Hi Tinky Winky. Naras Tinky Winky diri o. Tinky Winky mama. Ngali mama. Ngali, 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 ngali kana sila guys muna silang igsuon ni po katong nag trending sa akong channel that I have 39k sa viewers ayan muna sila ang on. this is this is dipsy guys this is dipsy guys tas yung ang bibi ni Dipsy guys, Muna si Ting Ting. Kana, yan ang bibi na niya. 3 na sila kabuok. Ang uban naglakaw-lakaw para sila lalong si lalo mo, ang bibi na damay, Ang bibi na damay, oo oh. mama. mama, bye guys, bye guys kaya panood like, guys, bye guys, sila nkatkatu, tingting, huuy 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 diya, bye guys, bye, bye guys. Enjoy kayo na sila diriba sa makasulod kasulod na sila guys.